Ito po sa Barangay Diarabasin, no? Matindi po yung bagyo. Oo, oh, mga puno nyo ko. Walang papakinabangan, mga tatlong taon siguro itong makaka-recover. Paano na ang Dipaculao? Oh, yung ilog, oh.
Lawak na ng ilog.
Lawak na ng ilog, oh. Lumawak, ano? Oo.
Sabi niya rin, lawak.
Alis. Oh. Dito. Sige na. Iba na ito ay, oh. Aw!
<laughs>
Oh. Para ng kandila yung mga, ano, ano. Aw, putol. Putol. Oh, masasabi mo? Tawan-tuwa ka pa yata. Oh, wala ako. Tumama doon para yung, ano nyo. Wala na yung bahay nila doon na isa, oh. Tanggal na. Baka bumaha na rito ba di? Kamera mo lang at baka mamatayan ka eh. Oh, tayo. Sige. Lakas ano. Wala na rin bubong yung second floor, oh.
Ang ginuslog eh.
Oh.
Ginuslog.
Grabe.
Grabe naman.
Oh, ay bagong gawa lang. Yan ang pangit sa nakaganon pare ay.
Oo.
Ano mo, bagong gawa lang na bahay yan. Kasabay lang sa akin to. Nauna lang sa akin. Oh, it, bago lang ito. Yukot. Hmm?
Oh, dapat
Oh. Naging bahay. Pati yung kay Lola, oh.
Sabi nila.
Sige, Kuya Abel. Sige, diretso. Lola! Hindi ako nakita ni Lola. Naunang, ano, naging ilog na yung daan. Naayos na nila, no? Re-repair na nila yun. Oh, ang bilis naman nito. Sinenso, ano? Oh, kaya lang, kaya lang dumana. Ay, eh, at, tara, at, gaano ako. Uwi nga ako. Gawin ko yung isa.
Hindi na araw doon, sayang.
Hindi. Maragas ang bagyong ano to ah. Oh, naging ilog na yung bahayan ano. Naging daan na pare ng ilog. Kamuti na yata yun. Ang lakas na oh, ang lakas din oh. Grabe, walang papakinabang. Saging. Ah. Nyug, lahat. Wala. Hindi. Lakas.